Hi guys! Magandang hapon. Um, for today's video guys is ipapakita ko lang sa inyo ng konting-konti yung ganap ko dito ngayon sa aming tindahan sa isang napakatumal na hapon. Ayan. Kasalukuyan po akong nagre-repack ng asukal. Ito, tagdodos ito. Tapos, katatapos ko lang mag-repack nitong tag one fourth. Yung bentahan namin dito is twenty pesos. Samantala ito is two pesos. Ito, i-repack ko pa ito. Tsaka ito. Hindi pa ako tapos. Sorry guys, kasi masyadong maingay dito sa amin, no? Kasi merong mga tao dyan sa labas, oh. Pupunta yan sila sa rally ni Omar Duterte. May rally kasi dyan sa flyover, dyan sa labas ng aming lugar, dyan sa may kanto. Ayan. Pupunta yan sila doon. Uh, ako, dito lang ako sa tindahan namin, magbabantay, char, magbebenta. Um, eh, papasilip ko lang ng, sa inyo ng konti itong aming mga stocks. Meron pa naman, ayan, kokonti na lang yung iba, pero kaya pa naman kahit papano. Kasi guys, napakatumal talaga ngayon. Kaya ito na muna yung look ng aming tindahan, no. Pasilip ko lang sa inyo. Pasensya nyo na po kasi yung iba is kulang-kulang na po. Medyo bungi-bungi na po yung iba. Pero meron pwede pa rin naman akong maibigay sa customer. Pakaingay talaga nila guys. Sorry. Ayan. Tsaka ito dito. Kalat din dito. Pasensya na po. Isa sa uli ko lang ito dito sa taas. Ay, my God. Ingay nila guys. Napakaingay. Ayan. Ay, ito, wala na pala akong ano. Ah, Bombay. Sibuyas Bombay. Ito, may isang natira pero bulok. May diferensya naman. Ito, maglalagay ako na. Meron pa ako dito uh, bawang. Kuha muna ako ng bawang. Lalagay ko dito sa aking lagayan ng mga bawang. I-refill ko muna siya. Tapos, Ito kanina may nagpaluto po ng kanton with egg. Kaya ayan, makalat pa siya dyan. Pero okay lang yan kasi mamaya ko pa yan lilinisin. Magre-repack ko pa rin din ako ng ano mamaya o yung mantika na tigwa one fourth tsaka yung tigwa five peso. Pero nakulangan ako ng cellophane eh, naubusan ako kaya bibili pa muna ako mamaya. Ayan, may bula pa dito oh. Bula ng bilyaran na billiard. Wala, walang naglalaro oh. Napakatumal. Ito dito sa amin. Ito kanina naggawa ko ng ice candy. Ayan. Kukunti na lang din. May sito pa dito. Dito naman sa loob. Ayan, yung ice water ko is sa ibabaw is konti na lang pero meron pa man din dito sa baba. Tsaka yung stock namin, ayan pa naman. Okay pa naman siya. Yun lang, yung itlog lang ang wala kami, oh. Hindi ka pa, hindi pa kami nakapamili ng itlog. Tsaka yung mga junk foods. Junk foods namin yung chichirya namin is yan na lang. Tsaka yun, tsaka dito. Yan, against the light po tayo. Pasensya na po. Ayan. Meron pa rin naman dito. Ang dami-dami pa naman. May pagpipilian, may pagpipilian pa naman sila. Tsaka ito makalat dito sa counter ko. Nagre-repack kasi ako. Tsaka yung bigas is magre-repack pa ako. Yan. So, so yan lang muna guys. Yung pasilip ko sa aming tindahan. So, bye for now. Thank you for watching. Bye!